Okay ka lang naman, okay ka. Ayun na. Aksidente. Dahan kayo dito. Papawalisin natin ito mamaya.
Bigla kaming nagulat na may tumunog.
Okay lang, okay lang.
At ito nga, may nice slide pala dito.
Madulas, no?
Sa bagong takip dito sa paggawa ng butas dito sa may P. Cruz. Kaya lalapitan namin.
Ayun, dulas. Papawalisin natin mamaya dito, papawalisin natin yung buhangin. Buhangin, oh, preno. Maya, papawalis natin ito mamaya.
Boss, sasabihin na lang, boss. Okay ka lang, ha?
Ito, barya. Sa ito, sir.
Pera niya yata yan.
Barya pa. Okay ka lang naman, okay ka. Ito.
Nakalagpas na yung isang motor.
Hindi, buti wala kang kasabay.
Nakalagpas yung isang
Hindi, papawalisin ko to. Okay, dahil may naaksidente tayo dito. Ayan, pinasuyo ko kay ate. Shoutout sa'yo, ate. Para madulas kasi dito. May naaksidente na dito nung unang araw, kaya nakita ko may nagwawalis. Kaya pag mga dadaan dito, dahil binutasan ito nung una, pag dadaan kayo, dahan-dahan kayo dito. Dito na aksidente, oh. Ayan. Medyo may lubak dito, ayan, oh. Malalim, kaya mabibigla. May natumbang motor dito. Buti okay lang siya. Kaya pinapabawasan ko yung buhangin kasi madulas. Kasi iba pa rin ang safety first, di ba? Ayan, oh, safety first nga eh. Bawasan natin ang ano, buhangin para hindi madulas. Shoutout sa'yo, te. Kaya dapat magdahan-dahan kayo dito. May lubak dito, parang humps. So, ayan, oh, ayan, ito, ayan, parang humps yan. Kaya close to, road close to dito. Maraming salamat, te. Te, may kotse. Okay, ingat kayo dito. Pag sa mga dadaan dito, ingat kayo.